Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga kabady ko dyan na baguhan sa aking channel ay paki-hit na yung subscribe button at saka yung notification bell for more updates sa aking mga bagong uploads. So yan mga kabady, ay magtanim tayo ng palay ngayon.
Gamay ra mo daghan mo. Lahi man oh.
So last video ko ay nagland preparation tayo para taniman ngayon.
Ang ba si kauban na.
So ayan, nilagay ko yung link sa last video ko para makita nyo. So ngayon ay araw na natin itanim natin ito. So ang binhi na ito mga kabady, ito yung inbreed na katago. So ayan, napakarami nito mga kabady, no. So kasya na siguro ito sa ating tataniman. So hakutin niya na mga kabady at ready natin itanim doon. Ito yung ating mananiman mga kabady, sila yung magtatanim, yung ating mga bata. So ayan, hinakot nila mga kabady, pakyawan pala ang ano nito mga kabady, tanim mga kabady. So sinabi ko na nung last video na kano yung price sa pagtanim dito sa amin. Kasama na yung ano mga kabady, yung pag-ibot sa pulaan, pagkuha. So yung mga kabady, hakutin na. So keep on watching. While naghihakot pa yung mga itatanim ng mga palay mga kabady, ay ganito ang trabaho yung nandito na sa rice field, no?
Asa man dapita tong tanomon sa sunod?
So sila yung taga-badlis mga kabady. So ganito yung pagtanim sa amin mga kabady. Ang estilo nito ay dama-dama.
Ah, dool ko eh.
So na video ko na to last last video ko. Ilagay ko lang yung link doon diyan sa baba, no?
Nanay gaibot ato.
So ganito lang ang pag ano mga kabady, yung ang style sa pagtanim sa amin. So bago ito taniman ay lagyan muna ng mga linya. So ang kagandahan nito mga kabady ay tipid kayo sa tagod yung itatanim. Kasi kapag ganitong style mga kabady ay makontrol yung ano paglagay sa tagod mga kabady, no? At kapag maliit na, konti lang yung ano, konti lang yung binhi ay magkakasya talaga mga kabady. So ayan mga kabady, tapusin lang niya yan at katapos yan ay tataniman yan nila. So yan yung kagandahan niya, yan yung advantage mga kabady, no. So sa inyo, hindi ko alam, basta sa amin ay karaniwan ganyan ang style sa pagtatanim. So yan mga kabady, keep on watching.
So ito na mga kabady, ito yung itsura na tinaniman ng yung dama-dama na sinasabi ko mga kabady. So tingnan nyo yung spacing niya ay pareho talaga mga kabady. So ang ano lang dito mga kabady ay yung kuhol. Kasi nakikita nyo maliit pa yung ating palay, no? So siguro mga next day siguro nito ay magpupuna tayo kasi sure talaga ako na kakainin talaga ito kasi 2 weeks pa lang ang ating taagod na itatanim yung ating palay. So mas maganda nga pala mga kabady ay dapat ay 3 weeks yung ating palay para hindi siya risk sa kuhol. Pero ang 2 weeks naman mga kabady, ang kagandahan niyan ay maganda yung kanyang bunga, yung kanyang palay kapag kasi bata pa inilipat tanim muna. So yan yung kagandahan, pero risk yan sa kuhol. Pero mag-spray tayo ng pangpatay sa kuhol dito mga kabady para sa ganon ay makontrol na natin yung mga yung kinain ng kuhol. So yan ha, nagtanim na yung iba mga kabady, no. So ganyan mga kabady ang pagtanim nito. So sa gitna mga kabady, no, sa gitna ng sa gilid ng square. So ganyan mga kabady, merong nandyan nagtatanim, meron dyan sa dulo, meron dyan sa gilid. Basta ay maano yan mga kabady, matamnan tanan lahat. So wag niyo nang kalimutan mga kabady na ibuhangan yung pilapil mga kabady, oh. Kasi kapag merong maraming tubig dyan mga kabady ay mahirap yan badlisin. Yung mahirap yan daanan ng para magkalinya mga kabady kung merong maraming tubig. So dapat ay wala yung tubig para mas madali lang nila anahon yan mga kabady, no. So tulin na tulin sila mga kabady kasi merong badlis. At saka ang kagandahan rin yan mga kabady, yung ginamit natin yung turtle or mudboat ay malambot yung lupa. Tingnan niyo mga kabady ang resulta sa mudboat, oh. Ang ganda. Ang ganda. Napakalambot lang tamnan yan mga kabady. Compare doon sa hindi mudboat at yung lang tractor ay medyo matigas yon. So yung mudboat talaga ay maganda sa pag ng cultivate ng palay. So yan mga kabady, oh. Keep on watching pa rin mga kabady. Stay tuned sa ating so tapusin nyo lang yung videos mga kabady.
So balik tayo sa title mga kabady, no. So ano nga ba ang ideal mga kabady sa ideal na days na pagtanim ng paglipat tanim ng palay transplant mga kabady? So para sa akin, my own experience mga kabady, no, mas maganda yung 3 weeks. 3 weeks talaga mga kabady kasi hindi siya medyo bata, hindi siya rin siya medyo ano, gulang na. Kasi kapag ang disadvantage, ilagay natin ang disadvantage sa disadvantage, dito muna tayo sa yung medyo dabong pa, yung bata nga at palay, ilipat tanim mo. Ang advantage yan mga kabady sa pagbata pa yung palay ay maganda ang kanyang ano, growth. Maganda, napakaganda talaga mga kabady. Abunuhan mo, isprayan mo ng amo, ano bang gagawin mo, foliar ba, ay maganda yon, napaganda. Pero ang disadvantage naman yan mga kabady ay yung kuhol. Yung talagang kuhol mga kabady, number 1 talaga yan. Lalong-lalo na ngayon mga kabady ay rainy season, ay hindi mo talaga maiwasan na kakainin talaga ng kuhol yan yung palay. Yan yung ano mga kabady. Ang ano lang yan, pero kapag namunga na yan, nasa pinnacle stage na yan mga kabady, ay napakaganda compare doon sa ano, doon sa mga gulang na. So dito naman tayo sa between mga kabady, 21 days ang the best. So ang advantage yan mga kabady ay una, hindi siya risk, medyo nasa in between siya, hindi siya risk sa kuhol, hindi masyado, pero meron konti nga kakainin, pero konti lang.
Yes. 7.
At saka maganda rin yung kanyang tubo, kahit sa pinnacle stage niya, maganda pa rin. Maganda. Same lang sa ano, sa ano, yung mga 2 weeks pa, mga 14 days pa, yung bata pa yung tagod. Okay lang mga kabady, yan yung pinaka the best. So, ang disadvantage naman yan, pero siguro ay tingin ko wala sigurong disadvantage mga kabady. Kasi yan yung talaga yung ano, yan yung talaga yung standard na dapat mong itanim. So kapag naglagpas na yan anong mga kabady, nasa isang buwan na yung palay mo at hindi pa ni transplant, yan yung talaga yung hindi maganda. Ang kagandahan lang doon mga kabady ay hindi talaga kakainin ng kuhol. Kahit hindi ka mag-spray ng para sa kuhol, hindi talaga yan kakainin. Kasi ay hindi na yan yung ano, yung kanyang dahon ay ano na, Makapal na, hindi na kayang kainin ng kuhol. So napakaganda yan mga kabady sa kapag ano, pero minus siyang ano, yung kanyang sa pinnacle niya at sa pagbubunga na ripening stage na, medyo konti na yung bunga mga kabady kasi nag-mature na siya early pa sa hindi pa siya transplant at yun, transplant mo, yung mature na siya ay hindi na siya gaano ka ano bang tawag yan ay gaano ka ganda yung kanyang ano palay, kanyang bunga. So yan ang ano mga kabady, disadvantage din. So depende rin sa inyo kung ano ang preferred nyo. Pero kapag ay ano mga kabady, ano bang tawag nyo? Ang pinaka the best talaga is 21 days. 3 weeks talaga. Ang pinaka the best na pagtanim ng palay, pag-transplant. So about sa binhi mga kabady is same lang, 3 weeks lang, inbreed or hybrid, 3 weeks lang talaga mga kabady. Kasi yan yung maganda. So kung meron ng ibang mga pamamaraan sa pagtanim mga kabady, merong direct seeding. Yan yung hindi mo na i-incubate, pagka ano pa lang, pagka tapos mo lang itong kulupin, tsaka may ano na yon, mga ugat, ay ano mo na, itanim mo na. Maganda yun mga kabady, pero risk yun sa mga ibon, mga daga, manok. Yun talaga ang number 1 doon. Damo din mga kabady, kasi same <laughs> yung damo talaga ang nagpaano mga kabady, no. Lalong lalo na sa mga upland ng mga taniman mga kabady, ay yung damo talaga ang mas malaki yung pinsala kapag direct seeding mga kabady. So kapag direct seeding kayo ay dapat 2 weeks ano kayo, kanang alert, yung palagi kayong nasa palayan. Kasi nag-ano kayo dyan, merong mga disadvantage yan mga kabady na merong mga insekto or ano bang nagyan nga ano, dapat ay tutukan nyo palagi. So ayan mga kabady, yung ano, isang paraan sa pagtanim ng palay. So sa akin mga kabady, ito talaga yung transplanted ang gusto ko. So meron din dito sa amin mga kabady ay mechanical na yung pagtanim. So medyo yun no, hindi ako yung gusto ko, hindi yun ko yun gusto kasi napakataas ng agwat noon sa pagtanim mga kabady, no. Mahilang dito. Hindi ka ano siya, ano, hindi ko gusto ang kanyang ano, at saka yung tagod ay yung palay mga kabady, dapat 2 weeks talaga itatanim kasi kapag ay naglampas na yun mga kabady ay hindi na yun magkakasya sa tray mga kabady, masira yung palay mo. So para sa akin mga kabady, ito talaga yung transplanted at transplanted rice ang gusto ko at saka 3 weeks, 3 weeks old na palay. So yan mga kabady, so Ito lang yung topic sa ating videos ay ito yung part 2 sa ating pagtanim ng palay. So salamat nga pala sa inyo mga kabady, no. So malapit na tayong mag-payout. So yan, ay palagi yung panoorin ang video natin mga kabady para ay happy-happy tayo. So sa susunod na aking vlog mga kabady ay mag-apply tayo siguro ng abono dito. Susubukan natin mag-abono mga kabady, subukan din natin mag-amo. Meron akong area na amo ang pure amo at saka yung abono. Siyempre ay atin itong i-ano. So ayan mga kabady, so salamat. So stay safe sa inyo. So malapit na akong i-end ating video. So palagi kayong mag-ingat sa inyong buhay mga kabady, no. So maraming salamat. Salamat sa inyo. Bye bye. See you in the next videos.